Ah, sarap nila. Sarap dito ng BumpCar guys, mga kalay. BumpCar. Talagang eighty lang, eighty pesos. eighty pesos. Makapag-bump car ka na. Lapit ng BumpCar. Yan. eighty lang yan. Enjoy mo na yung pagbabump car. Ano, marunong na, no? Hindi nagbabangga, kaano nagbabanggaan eh. Tapos na, eighty. <laughs> Bye-bye. Bye-bye na, eighty. Diba, enjoy? Enjoy lang, hanggat may pang-enjoy pa, no? Sige na ka-life. Dito lang yan sa Mall of Asia Seaside. Ano ako kanina? Pasyalan doon sa itaas. Ano? Doon. Walang ilaw. Panibagong games na naman mga ka-life. Hmm. Mga ka-lives. Yan. Thank you, thank you. Salamat.